So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. Bale, dito ako sa tabing ilog. Bale, tignan ko yung dating pinagkukuhanan ko ng kuha ng gabi, yung ugat ng gabi, pero wala na siya kasi lumaki tong ilog. Ito guys, dito dati yung pinagkukuhanan ko. Wala na. Nasira na. Oh, wala na oh. Pansin nyo guys oh. Umabot dito yung tubig. Kagabi siguro ito. Bale, dito rin yung kwan guys, yung pinagkukuhanan ko ng pako. Wala na, nasira na. Ito lang kasi ang problema dito guys, pagka tumataas tong kwan, tong tubig. Halos wala nang natira dito sa gilid oh. Nasira na, naabot ng kwan, ng tubig. Ayan guys, dito tayo dati kumukuha. Oh. Tapos yung tubig guys, hindi rin ganun kalinaw. Malabo siya, marumi. Halos katitigil lang kasi ng ulan dito. Kanina umuulan na naman. Ngayon tumigil lang konti. Kaya napapasyal ako dito. Oh, wala na palang makuha pako dito. Pati itong mga ano, bumaba na. Oh, wala na tayong makuha dito. Dati dito guys, isang ano yung nakukuha kong pako dito. Dito lang sa gilid na to. Ngayon halos wala na talaga, wala na akong makuha. Sayang tong labong na to oh. Malaki na siya. Ito mga labong guys, mabilis lang lumaki itong mga to. Mga 3 araw lang, pagka hindi mo pa kinuha, mga 3 araw lang malaki na siya kaagad. Lalo na pagka ganito, nasa tabing ilog. Ang bilis lang lumaki ng mga yan guys. Pagka nakita mo nang pwede nang ulamin, kunin mo na kaagad kung gusto mo talaga. Para pagka nagpalipas ka pa ng ilang araw, ang bilis lang lumaki. Marami ding mga kwan dito guys, mga bayawak na naglulungga dun sa mga malalaking bato dito sa gilid-gilid. Malalaking mga bayawak ang nakikita namin dito. Hanggang doon sa taas, basta dito lang sa gilid ng ilog.
Ito rin guys, masarap to pagka marami. Masarap ito. Kahit ilaga o di kaya kuan, iburidibod, ilahok sa mga gulay, ilahok sa munggo, ganun, masarap yan. Kaso wala namang mga kasama, kakonti lang. Ayan oh. Gaganda guys ng mga kuan. Daming tumutubong ganito dito. Oh. Oh. So yun guys, may nakita pala akong kon dito. Paki-comment naman kung alam nyo ang pangalan nito. Kasi marami akong napapanood na kwan, kinakain nila to. Ito guys oh. Ito. Paki-comment naman guys kung anong pangalan nito. Dati alam ko ang pangalan nito kaso nakalimutan ko na. Meron tong mga kwan, mga buto sa loob. Parang yun yung kinakain nila. Ito yata. Meron siyang buto. Parang bunga. Ano siya guys oh. Oh. Hindi ko lang sure kung kwan, kung ito yung kinakain nila na binibidyo din nila. Oh. Ito yata yung hinog. Tignan natin yung iba. Oh. Halos parehas din sila. Ano kaya yung pangalan nito? Oh. Tignan nyo yung kanya guys, yung bunga niya. Tapos ito yung laman niya sa loob. Tapos ito naman yung dahon niya guys oh. Oh, ito ganito. Actually marami siyang bunga guys. Tignan nyo. Oh, ayan oh. Ang dami. Hanggang dito sa pinakapuno niya. Nung huling pumunta ako dito guys, maliit pa lang ito. Pero ngayon sobrang laki na siya. Tapos itong kuan, gabi na to oh. Ito yung mga masasarap na gabi. Yan guys, green na green siya. Iba siya dito oh. Ito light green lang yan, mapusyaw. Pero ito talaga mas masarap to guys, tong green na green na to. Malaki na yung puno niya. Pero hindi ko lang siya kinukuha guys kasi kung pinaparami ko pa siya. Meron din mga kon dito guys oh. Ito minimerienda namin to. Ayan nyo guys oh. Oh.
Yung native na kwan na pipino. Sarap ito. Linisan lang ganyan. Malinis itong mga to guys kasi kwan, katatapos lang ng ulan. Ito yung mga nakakain. Pero pagka nahinog ito guys, kulay violet. Hindi na yun nakakain pagka kwan. Kasi iba na yung lasa. Ito parang pipino din yung lasa niya. Masarap ito guys, kwan. Ano sa suka, tapos na suka na may kwan. Suka na may paminta. Tapos konting asin. So guys, punta ko dito para kukuha sana ako ng yung gabi. Kukuha sana ako ng gabi o di kaya yung pako sana. Kaso wala naman na, inabot pala ng tubig. Kasi kagabi, kahit doon sa amin, tumaas yung tubig. Bali, kwan, naabot yung mga pako na pinagkukuhanan ko. Yung mga ganong pako kasi guys, karaniwan dito lang sa gilid na kwan nakikita. Pero dito na sa bandang itaas ng tubig, wala na. Pinaparami ko din to guys, oh. Native na ampalaya. Sarap ito sa kuan, munggo. Native ampalaya. Mas maliit tong mga dahon nito guys kaysa sa mga tanim na ampalaya talaga. Ganito talaga to. Pero malasa siya, malinamnam siya. Pati dito sa pinagkukuhanan ko ng mga labong, marami na ding kuan kumukuha dito. Halos wala na akong makita. Oh, kinukuha na nila lahat. May kuan din guys, mga nakikita din akong kuan. Mga hindi nila nakita, mga nakatagong kuan. Mushroom. Ay, mushroom. Speaking of mushroom. Ito guys, oh. Malaki din siya. Ito guys, pagka kuan, pagkalipas lang ng ilang araw, lalaki na to. Hindi na pwedeng ulamin. Pero kaulam lang kasi namin kagabi ng ganito, kaya hindi ko na kukunin yan.
May nakikita ko mga mushroom dito guys. Tulad nun oh, pero kwan na. Pero ayan. Pero nasobra na siya guys. Nasobra na siya. Meron pa doon oh, sa loob. Oh. Marami sila. Mas hindi naman na pwedeng ulamin. Ayan pa oh. Ayan. Kung yung medyo hindi pa siya na kuan guys, hindi pa masyadong tumanda ay kuan. Matagal na siguro yan. Pagka bata-bata pa sana, pwede sana. Dito rin guys, may nakikita din ako mga orange na mushroom dito. Wala na. Meron pa doon, maliit. So ayun guys, may papakita pala ako sa inyo na kuan, na puno. Puno ng santol. Pero matanda na siya guys, matandang puno na. Matandang puno ng santol. Ito guys oh. Yan. Ito. Bale pinagtalian nila ng mga hose nila. Sobrang laki. Tignan nyo guys ang nangyari na dito oh. Oh. Kinain na ng puno niya. Itong kuan, itong mga kable na tinali nila. Nung nilagay nila ito guys, maliit pa lang itong kuan, puno ng santol noon. Maliit pa lang ito noon. Tignan nyo nangyari oh. Kinain na niya. Oh. Oh. Kinain na ng puno. Pati dito sa kabila guys oh. Sobrang kuan, bumalat na, kinain, pumunta na sa loob yung kuan, alambre. Sigurado guys, itong mga hose na to, matagal na to. Mga itong puno na to guys, itong puno ng santol na to, nasa 40 years na siguro o di kaya 50 years old na siguro to. Oh.
Bumaon na. Kawawa na tong kwan, tong santol na to. Bali parang nasakal siya. Sigurado guys, pagka tatagal pa ng tatagal, itong mga to, alambre, kakainin din niya to. Oh, tignan nyo to. Oh. Pumunta na sa ilalim. Grabe na ang nangyari dito sa santol na to. Ito oh. Grabe. Parang nakaalambre na siya, parang nasakal na siya. Pero pa naman guys, goods naman siya kasi tuloy-tuloy na lumalaki naman siya. Oh, tignan niyo, ang laki na oh. Ayan yung pinagtalian nila ng kwan guys, ng alambre papunta doon. Tapos yung alambre, pinaano nila tong mga hose para hindi siya mag-ano, para pampatibay. Bale ilang hose to guys, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos meron pa doon sa banda roon. Doon sa banda roon naman yung kwan naman, yung ano, puno ng ipil. Tingnan natin guys. Pati ito guys oh, kinain na ng kwan, ng puno oh. Ito yung alambre. Bumaon na siya. Yan yung nangyari dito. Sigurado ganyan din ang mangyayari dito. Pero tuloy-tuloy naman siyang lumalaki yung puno. So yun guys, hanggang dito na lang. Bali, kuan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag kalimutan mag-iwan po ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. See you next video. Bye bye.